Hi guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so ito na naman po si Shynasha. For today's content, naisipan ko pong mag-vlog para naman i-share sa aking mga YouTube followers, sa aking mga YouTube subscribers, lalong-lalo na sa aking mga viewers, ang aking mga experience sa aking journey as a small YouTuber. Ayan, so ito po talaga yung makatotohanan na na-experience ko guys, na pwede kong i-share sa inyo bilang isang YouTube vlogger. Ayan, ang content na naisip ko ngayon is that pinakamahalaga ito na malaman, lalo-lalo na sa aking mga subscribers at dun sa mga nagbabalak na gumawa ng YouTube channel. And of course, dun na rin po sa mga gustong mag-vlog at sa mga small YouTubers na katulad ko. Ito yung usually na gusto kong i-share sa inyo na pinakamahalaga na dapat nyong malaman guys, lalo na dun sa mga YouTube channels na na-monetize na at hindi nila alam kung ano yung mga policy ni YouTube. Ayan, so ito po yung mga bagay na dapat nyong malaman na na-experience ko talaga as a vlogger, lalong-lalo na sa aking YouTube channel. Ang pag-usapan natin sa content natin ay about dun sa copyright strike. Nagawan ko naman din ng vlog yung about naman sa copyright claim. Ayan naman, copyright strike. Ano ba yung copyright strike? So explain ko talaga sa inyo na himay-himay natin na in Tagalog para mas lalong maintindihan dun sa mga YouTube vlogger at small YouTuber na katulad ko, lalong-lalo na dun sa may mga ads. Yun sa copyright strike na na-experience ko, syempre, bilang isang small YouTuber, small vlogger, gusto mong mag-explore sa YouTube. And then, itinry ko yung mga content na iniisip ko na pwedeng umangat ang aking YouTube channel. Talaga na malaman nyo, lalong-lalo na sa mga nagbablog na baguhan na katulad ko, walang alam dati. So, kailangan po talaga dito sa mundo ng YouTube, eh kailangan nyo mag-explore para mas marami kayong malalaman at aware kayo sa pwedeng mangyari sa inyong YouTube channel. Kasi yung ibang vlogger, ibang YouTuber po kasi, kampante po sila na akala nila okay lang maggamit ng content ng iba o kung tinatawag na reuse content. But hindi pala nila alam na pwede palang mademote yung kanilang channel o kaya pwedeng alisin ni YouTube ang kanilang YouTube channel sa larangan ng pagbablog or sa mundo ng YouTube. So kailangan aware kayo sa mga bagay na ginagawa nyo as a vlogger. And then isa po yung policy ni YouTube na bawal talagang gumamit ng reuse content. Yung iba kasi gumagamit sila, tapos ini-edit lang nila sa editing app, kinakat lang nila yung ibang mga videos para safe sila. But then kapag na-find out po yan ng totoong gumawa ng content, guys, i-report talaga kayo niyan, katulad na nangyari sa akin. Nag-email po si YouTube sa akin na kailangan i-remove ko yung content na yon dahil reuse po yon. But it is possible na ma-demote po ang aking YouTube channel. Yun po yung pinakamasakit guys, yung nagpagod ka tas bigla lang nawala dahil sa Careless ka masyado sa mga bagay na ginagawa. Yun po yung pagkakaiba ng copyright strike at copyright claim. Ang copyright strike, guys, yun po yung pinakamatinding violation na gagawin natin as a vlogger dito sa YouTube na pwede tayong ma-demote. So, dapat aware po tayo. Hindi po siya advisable as a YouTube vlogger po. Gumamit po tayo na tinatawag na reuse content. Dahil ito po yung na-experience ko, guys, wag na wag kayong gumamit ng mga reuse content. Lalo-lalo na sa mga malaking channel. Kasi it is possible na mag-email sa'yo si YouTube. Personally, na-experience ko yon. Nagkaroon ako ng violations. Nag-reuse content ako kasi natuwa lang naman ako doon sa kanyang channel at marami siyang napuntahang mga places yun. But then, lesson learned po sa akin na hindi po talaga advisable na gumamit ng reuse content. Yan, ito po yung gusto kong ipaalala doon sa mga nagbablog na gustong gumamit ng reuse content. Guys, sa mundo ng pagbablog, kailangan po talaga magpagod tayo. Huwag po tayong umasa sa content ng iba na ibiyahin natin at ida-download natin sa ating YouTube channel. And then, kakakitaan natin. Yun po yung real talk po talaga. Pero ako naman that time, hindi ko naman ini-aim na kumita kagad. Ini-aim ko talaga is that, yung honest talaga kung bakit ko ginawa yon is that gusto ko ma-promote yung aking YouTube channel na lumaki, kumbaga, instant kumbaga. Pero mali pala yun. Hindi pala dapat yun ang ginawa ko. Kailangan pala talaga na gumawa tayo ng sarili nating content which is ipopromote tayo ni YouTube. Sa mga nagbabalak na magbablog at lalo-lalo na sa mga may YouTube channel na nagre-reuse content, guys, tigilan nyo na po yan. Ako na po ang nagsasabi sa inyo na hindi po advisable or hindi po tama na gumamit tayo ng mga content ng iba at i-upload natin sa ating YouTube channel. Ang gagawin lang natin ay atin lang i-edit. Copyright strike. Yung copyright strike kasi, merong policy si YouTube na kapag 3 beses ka nagkaroon ng copyright strike ay pwedeng ma-demote ang iyong YouTube channel. So, hindi pa naman kaagad i-demote nila yon. Siguro, magkakandak muna sila ng verification and then kung napatunayan nga talaga na ni-reuse content mo at nag-report yung pinakamay-ari ng content, it is possible na madedemote po ang inyong YouTube channel. Ayun po yung kakaibahan ng copyright strike sa copyright claim. Ang copyright claim po kasi, pwede ka pang magkaroon ng ads at hati kayo doon sa creator ng kanta or videos. But ang copyright strike po talaga is that i-report ka na po talaga ng content creator. So, it is possible na ma-demote yung YouTube channel nyo at yun po ang nakakatakot dahil mawawala po ang lahat ng pinaghirapan nyo, pinagpuyatan nyo, pinagpaguran nyo. So, I suggest na gumawa na lang po kayo ng sarili nyong content na pinaghirapan nyo talaga, na wala kayong naapakang iba. Sana may natutunan naman kayo dito sa aking videos. Ayan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Ayan guys, so ako po ay naniniwala sa kasabihan na kung kaya nating mabuhay today, and I'm sure kaya mo ring mabuhay tomorrow. Basta laban lang. Keep on praying, keep on watching guys. Thank you so much sa pagpunta sa aking YouTube channel.